Iwasan natin ang pagpastol sa lugar kung saan laging may tubig ang damuhan dahil nandito po ang intermediate host ng liver fluke, ang mga suso o kuhol na siyang sanhi ng pagkakaroon ng liver fluke ng ating mga alaga. Ito po ang isang dahilan kung bakit ang kambing natin ay makikita na lang nating matamlay, walang gana, biglang mangangayat, may bottle jaw at worst, bigla na lang mamamatay within a few weeks. Kaya't sa mga kapwa ko goat raisers, iwasan na po natin ang mga not so good practices na ating nakasanayan upang makamit natin ang success sa ating paghahayupan. Bagamat marami ang mga kokontra at hindi sasang-ayon sa ating mga nabanggit, gawa sasabihin nilang dito na sila tumanda sa pag-aalaga ng kambing. Bata pa lamang ay nagpapastol na sila at ganito na ang gawain nila mula pa nung una. Ang mga practices po na ating nabanggit ay scientifically proven na effective. Ito ay galing din sa mga ekspertong mga veterinaryo, mga knowledge and wisdom mula sa mga seminar na ating nadaluhan at mula sa sarili nating mga karanasan sa 8 taon ng ating pag-aalaga ng kambing. Happy goat farming po sa ating lahat. Like, share and follow for more.